Hello po sa lahat, no? Sa lahat ng mga nanonood at tagapagsubaybay ng ating mga video dito sa Facebook page, no? Maraming maraming salamat sa inyo. Alright. So, for the moment, ang gagawin natin is magbibigay lang ako ng konting advice doon sa mga gustong magtrabaho sa barko, no? So, kung gusto niyo magtrabaho sa barko, may maraming posisyon na pwede kang mapagtrabaho sa barko. So ngayon, mostly ang posisyon sa barko is pwede kang mag kubierta boys, pwede kang mag makina boys, no? So sa makina, marami din mga posisyon na pwedeng pagpipilian doon sa makina. Electrician, merong engineer, no? So ganyan sa makina, no? Sa kubyerta naman, mostly mga sa kubyerta yung mga deck boys, yan, no? Official, mga official or mga ratings, no? So ganun din sa makina, may official, may ratings, no? Tapos sa galley, meron ding mayor, yung cookie, no? Tinatawag nilang cookie, mayor yun. Saka meron ding messman or mess boy, no? So ayan, marami, yan yung mga posisyon na pwedeng pagtrabahuan sa barko. So para sa akin, kung gusto mo ng medyo relax, mag makina boys ka na, no? Okay ba? Okay, so abangan nyo sa susunod natin na video. Doon nyo malalaman kung bakit na sabi ko na mas magandang mag makina boys. Alright? Stay tuned!